Kumusta na pong muli at ako po ay nandito ngayon ulit sa kay Maylin at si Sinea may sinasabi. Ay Nea, ano yung sasabihin niyo daw?
Sabi na si Maylin, nahihiya lang.
Oo, bakit ano yung Maylin? Sabi ni Nea, wala ka daw doon kanina sa room, pinuntahan ka niya. Ano nangyari? Ha?
Pumunta po ako sa guidance.
O, bakit?
Tinatawag po ako.
Tinatawag ka. O, ano daw ang nangyari? Bakit ka tinatawag? May problema ba? May problema ba ikaw doon sa school? Kasi kanina, noong ano, pag-uwian natin, dumaan ako doon kasi hinahanap pa nga nung ano, eh pero bumalik ka sa room. Ayaw, sabi ng teacher, hindi ka daw pumasok. Bakit? Ano ba? Sabi ni Nea, ano, ayaw mo na daw pumasok. Bakit?
Ayoko na po.
Bakit hindi ayaw mo na daw, sabi mo daw kay Sinea, ayaw mo nang magpatuloy pumasok. Bakit?
Nahihiya na po ako.
Nahihiya ka? Nahihiya daw. Anong ikinakahiya mo dun? Ha?
Kasi po ako lang po yung mas matanda sa amin.
Ngayon ka pa nahihiya, mas matanda. Eh, di ba nung grade 6 ka, may edad ka na rin, may kasama ka naman doon. Ano ikinakahiya mo, may edad ka na?
Kasi po yung mga classmate ko po mga 13 pa po o 12.
Hoy, ilang taon ka na ba?
16 po.
O, 16 ka lang naman pala eh. O, yun nga iba nag-aaral, 20, gano'n, 30. May kaklase nga ako, nag-aral, 40 na eh. O, nakagraduate pa siya ng college. O, bakit?
Nahihiya na po ako.
Nahihiya kang pumasok? O, di ba excited ka nga ng unang pasukan? Anong-ano ka pa nga dahil tuwang-tuwa ka kasi pag nakikita ka nung mga kaklase mo, tapos yung teacher mo, lagi ka nga pinipraise ng teacher mo, kinukumusta kita, okay ka naman daw sa klase. Tsaka mabait ka daw, eh ba't ngayon nag-decide, ano talaga yung problema? Ha?
Kasi po, pinatawag po ako ng teacher sa guidance po. Tinanong po ako kung ilang taon na po.
Hmm. Ay, ganun. O ngayon, eh ilang taon na? Ano sabi mo?
Sabi niya, ilang taon ka na? Sabi ko, 16 na. Anong grade ko po? Grade 7.
Grade 7. O ngayon, eh grade 7 ka lang naman, eh bakit anong problema?
Kasi po, late na po. Mas mano na po yung edad ko po sa ano, grade.
Eh ngayon ka pa tatamarin, ay una, andyan ka na nga. Uuwi ka na sa Davao? O anong gagawin mo doon?
Wala po. Na lang po ako pagpasok kasi doon may mga kaedad po ako doon.
Ganon.
It's a prank!
It's a prank!
<laughs> A prank!
Okay, it's a prank daw. Sabi niya, ito ay ano eh.
Tawa ko ate.
Hindi, kanina po, pinapunta.
<laughs>
<laughs> Kasi kanina, medyo malungkot, malungkot na masaya siya.
Grabe yung prank natin.
O, prank lang po yun. Ganito po yun, no?
Pipigil ako ng tawa ko eh.
Kanina, nung pagdating niya, malungkot na masaya. Pero ito ay last week pa, no? Pabalik-balik ako sa school ni Mylene. Ayan po, ano, at para maintindihan niyo po. Dahil doon po sa mga messages, marami nagko-comment doon na bakit si Mylene daw ay basta, mamaya na pag... Ayun, kasi ganito po yun, ano. Nanggaling po ako kanina ulit sa school ni Mylene. Kumbaga, parang 2 weeks na akong pabalik-balik. Minsan hindi ko nakakita yung, ano, yung, kasi yung advisor niya talaga, hindi ko pa nakita ever since nung pagpasok niya. Kaya, kasi nga yung oras namin. Kumbaga si Mylene naman ay independent na. Nung ini-enroll ko siya doon, so silang dalawa, so bahala na, parang sabi ko parang bahala na kayo. So independent na sila. So like pinasok ko po sila doon sa high school. Ibinigay ko lang yung paper nila doon sa guidance at pinakisuyo ko doon. May isang teacher ako doon, kakil ko, dati kong co-teacher, no. Ayan, nakiusap po ako sa kanya. I started, thank you. Kasi hindi ko na rin naasikaso. Basta pag ano nila, pumasok sila ng dalawa yung naghanap ng section nun. Dahil nga po, pareho yung mga oras naming tatlo. Sabi ko, pag may time, so pabalik-balik ako, ano, pabalik-balik na gano'n. So kinakamusta ko sila. Pero minsan hindi nila napunta ko sa school. So, nung ano na, mga after 2 weeks po na, hindi, 2 weeks ago, gano'n, sabi niya, nanay, pinatawag ako nung ano namin, ng teacher, saka guidance, at saka po sa ALS, ayan. So, doon po sa nagko-comment doon sa ALS, ayan. Ayan na po siya. So, bukas, so si Mylene po ay mag-i-start na ng ALS. Ayan. So, kumbaga po siya ay, i-out na siya doon sa, ngayon po, di ba, grade 7 siya. So, i-out na po siya sa grade 7 para po siya ay, ayun, makapasok, mag-ALS na siya dahil yung level po ng, yung grade level niya po ay maitama din doon sa kanyang age. So, mag-aaral siya ng ALS, yun ay modular, kaya i-out na siya doon sa grade 7. So, kumbaga, itatransfer siya sa ALS from grade 7, transfer siya sa ALS. Ngayon, kumbaga, may exam-exam yan. So, titingnan yung level ng kakayahan niya hanggang sa hopefully, no, maano po niya, si Mylene naman ay masipag mag-aral. So, Mylene, after ng program, so, pwede na po siya sa senior high. Yan, congratulations. At ikaw ay mag-aals na.
Palakpakan.
Pero, sana pagbutihin mo para Malay nyo, magkaklase kayo ng Sinea next year. Or after this program, maging ma-ahead ka pa kay Sinea niyan. No, magi-grade, ano ba yung grade 11.
11.
So, ganon. Siguro kahit next year na, para na mag-aral lang mabuti. Ayan, natutuwa po siya kasi gusto naman, di ba ano ba ang ano mo? Tuwang-tuwa siya kasi binalita niya, "Nanay, mag-aals na ako." Dapat kasi po siya ay sa PEPT ko papa-examine. So, oo, late na kasi nga, yung last year, dapat PEPT din.
Late na nga.
Wala pa po kasi siyang PSA. So, requirement po yun. So, medyo nagkaroon po ng conflict at saka, syempre, period of adjustment pa rin siya. So, inaayos natin, no? Inaayos po natin. Dahil, alam niyo naman yung, ano, no? Yung ating foundation, kila Mylene. At ngayon, so, tuwan-tuwa siya. So, sabi nga nung advisor niya nakausap ko, ma'am, na natutuwa siya na nalulungkot kasi nga, <laughs> nalulungkot sila kasi ma-out na dun si Mylene. So, mamimiss siya din ng yung ibang classmate niya. Ayan, may classmate na may ano, ayan, may umiyak na classmate kasi yung iba din subject teacher niya nakausap ko.
Yung mga classmate ko umiiyak.
Sabi niya, "Bakit po, ma'am?" Eh, hindi naman nila alam din nga yung age ni Mylene. So, ayan po sa mga teachers at advisor po ni Mylene. Thank you much po sa inyo sa pag
Hmm.
tuturo, pag-guide niyo po kay Mylene.
Pinapanood lang umiyak.
So, gusto siya, sa kanya din po naman kasi nanggaling at para din matulungan siya doon sa age niya, no?
Ginusto ko na.
O ano.
Ginusto ko.
Ayan, gusto daw niya po talaga. So, gusto niya yon talaga. So, hindi naman natin siya din dyan ilalagay basta kung hindi niya gusto, no? Kasi nga po, nasa age na rin naman si Mylene. At ito naman, medyo naka-adjust na rin siya. At si Mylene naman po ay fast learner din.
Oo.
So, pag aral lang talaga ha, Mylene.
Baby, Apa.
Aral. Pag sinabi aral-aral, para yung isang taon mo, o mag step 3 ka kaagad, no? Kapag naipasa mo yan sa program na yan. At ako'y natutuwa din dahil para ma-level ka na nga doon sa age mo kung saan ka dapat na grade. Okay. So, yun.
Ang galing natin mag-acting, no?
Ayan, ano?
Ang galing natin mag-acting.
<laughs> Ayan, at bukas, mag-i-start ka na ng pag-school. Ayan.
Pero bukas, pasok pa rin siya.
Oo, papasok. Hindi, start. So, yung pala sa ALS kasi, weekdays, may pasok siya. Baga, pwedeng twice or once a week lang. So, yun, may, ano talaga yan eh, Saturday class. Kaso nga po, dahil, so doon po siya papasok.
Malayo.
So, para kasabay din namin siya pag-uwi. Pang umaga din. Ayan. At tomorrow, good luck, no? So, Check ko din siya bukas doon. Check natin doon sa... Actually, nag-umpisa na ano, nag-start na. So, hindi ko lang kasi po na, hindi lang namin makausap yung ano dahil hindi kami nag-ano ng oras ng chairman ng ALS. So, yan. Thank you kay Ma'am Ana Akbang.
Akbang.
Ayan, Ma'am Akbang, thank you so much po. Ano, kanina nakausap ko na rin siya. Yung mga requirements na ibigay na namin sa kanya. At tomorrow, mag-start na po talaga si Maylin. Yan po, no? <laughs> Patuloy pa rin po <laughs> si Maylin sa kanyang pagpasok. At ayan nga, hopefully Maylin, no? Maka ano ka na agad. Maging kaklase mo na rin si Sinea. No, di ba? At matutupad mo yung mga pangarap mo siyempre.
Siyempre.
Ayan, ano? Siyempre!
<laughs>
Ako yan na, siyempre. O, di ba?
Masayang masaya po ako dahil natupad na po yung pangarap ko na makaalis po ako. At hindi lang po para sa akin, para din po sa pamilya ko. Magpapasalamat din po tayo kay God. Salamat po sa sponsor ko po at saka kay Daddy Paul at saka mga charity viewers at saka iba pa pong mga sponsor po. Salamat po sa inyong suporta.
Shout out din po kay Ma'am Shelo.
Shout out din po kay Ma'am Shelo.
Shout out din sa iyo, Ma'am Modena ba yun? Yung nagbigay sa iyo?
Shout out din po sa iyo, Ma'am Modena. Masaya po ako dahil natupad na po yung pangarap ko na makaalis po ako. Dahil may nag-request din po ng song na ito, salamat din po tayo kay God. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, o bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko og ampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga katuigan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo.
Anam na unta ko kahulog, apan gisapnay mo ako, o Ginoo, pinaagi sa gugma mong walay paglubad, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga katuigan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo.
Ayan, magandang gabi po at narito po tayo sa bahay ni Katinitira ni na Maylin. Ito po na Maylin bahay. At excited po rin ako dahil si Maylin po pala ay papasok na sa ALS. ALS ba yung tawag doon? Ha? ALS? Sa ALS. At ayan po si Maylin. Masaya ka ba, May?
Apa.
Ayan, masaya na si May dahil sana sumikapan mo para mapaganda agad yung ano mo na. Mapataas pag ano, mag-aral mabuti doon, ha? Masaya ba kayo? Hindi. Hindi na siya magiging grade 7. Mag-aalis na siya. Pagkatapos pag napasalan niya yung ano doon, angat na siya. Kaya ikaw, Ninita, sikap ka rin, ha? Mag-aral din mabuti, ha? Para angat ka rin. O, yan. O, sige, Mike. At good luck, Mike.
Apa.
Sumikapan mo, ha? Ayan, at maraming maraming salamat po sa sponsor, ano po kay Sir Paul, na sana maging maayos na yung ano ni Mai. At ganoon po rin sa sponsor ni Mylene at ni Nita. Ayan po. At sana po magtuloy-tuloy na yung kay Mylene para umangat na siya. At hindi na siya dadaan pa ng ibang grade. Okay. Sige, Mai. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye. Bye-bye din.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ano po yung Tres Marias.
Bye-bye.
Ayan. Masaya po sila dahil yun nga po si Mylene ay bigla pong pinatawag sa school at sana nga po magtuloy-tuloy na sa kanya para umangat po lang. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aming YouTube channel ng Tres Marias at ganoon po rin sa buong team. Maraming maraming salamat.